Kaibigan, alam mo ba na hindi lang itsura o yaman ang batayan ng sex appeal? Maraming lalaki, hindi nila alam na malakas pala ang sex appeal nila, kaya't hindi nila nagagamit ito ng tama sa buhay, sa negosyo, at sa relasyon. Ngayong araw, malalaman mo ang sampung senyales na malakas ang sex appeal mo kahit hindi ka gwapo o mayaman, at kung paano ito gamitin ng tahimik pero bagsik para sa pag-unlad mo. Kung bago ka sa channel na ito, kaibigan, maaaring i-comment mo sa baba kung nasaang lugar ka habang pinapanood mo itong video. Masaya akong malaman kung gaano nakalayo ang naaabot ng ating kapatiran gamit ang Stoicism. At kung gusto mo pa ng Stoic advice, Tagalog, life advice para sa lalaki, at mindset na nagpapalakas sa aura mo, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. Kaibigan, napansin mo ba kung bakit may mga lalaking hindi naman sobrang gwapo, pero nagugustuhan at hinahabol sila ng babae? May mga lalaking simpleng kumikilos lang sa isang lugar, pero parang humihinto ang paligid at napapatingin sa kanila ang babae. Ang tawag dito, sex appeal. Mahalaga ang sex appeal hindi dahil sa pagiging manyak o pa-cute, kundi dahil ito ang natural na puwersa ng presensya at energy ng isang lalaki na nakakaakit ng babae kahit hindi siya nagpapapansin. Ang sex appeal ay hindi lang tungkol sa katawan o itsura, kundi sa confidence, pananalita, kilos, at kung paano mo dalhin ang sarili mo sa paligid. Ang benepisyo ng sex appeal. Nakakakuha ka ng respeto sa tahimik na paraan. Nagkakaroon ka ng natural presence na naa-attract ang tao sa paligid mo. At kapag gusto mo ng seryosong relasyon, hindi mo kailangan maghabol dahil ang mga babae mismo ang mapapaisip kung bakit ka nila hinahanap-hanap. Kaibigan, kung gusto mong malaman kung malakas ang sex appeal mo, pakinggan mo ang mga senyales na ito. Una, nakukuha mo ang atensyon kahit wala kang ginagawa. Hindi mo kailangan mag-post sa social media araw-araw para mapansin. Sa pagpasok mo pa lang sa kwarto, may tahimik na aura kang napapansin ng iba. Minsan, may mga tao na biglang tatahimik, mapapatingin or magkukunwaring hindi ka tinitingnan, pero ramdam mo na nakasentro sa'yo ang atensyon. Stoic Insight. Hindi mo kailangan magpabibo, kaibigan. Ang tunay na presence ay dumarating sa katahimikan at composure. Pangalawa, nagiging conscious ang mga babae sa paligid mo. Mapapansin mo na inaayos nila ang buhok nila, ang damit nila, o nagbabago ang boses nila kapag nagsasalita ka o dumarating ka. Ibig sabihin, ramdam nila ang masculine energy mo na nagpapataas ng tension sa paligid.
Pangatlo, may mga babae na hindi makatingin diretso sa mata mo. Kapag nakikita mo silang umiwas ng tingin o biglang tumatawa kapag nagkakatitigan kayo, hindi dahil weird ka, kundi naiilang sila sa nararamdaman nila tuwing nakatingin ka. Malakas ang sex appeal mo kung kaya mong mag-eye contact nang hindi nagiging creepy. Marcus Aurelius. Quote, "The soul becomes dyed with the color of its thoughts." Panatilihin mong malinis at positibo ang intensyon mo habang nakikipag-eye contact. Pang-apat, nakakakuha ka ng genuine compliments sa presence mo, hindi lang sa itsura. Minsan, sasabihin nila, "Ang lakas ng dating mo. Parang ang calm mo lang, pero ang strong ng aura mo. Ang komportable mong kasama." Kapag naririnig mo ito, hindi ito biro, kaibigan. Malakas ang sex appeal mo kapag nafe-feel ng tao ang vibe mo, hindi lang nakikita ang itsura mo. Panglima, madalas kang inaasar o binibiro ng mga babae, pero gusto ka pa rin nilang kasama. Kapag inaasar ka nila, pero pag kailangan nila ng tulong o kausap, ikaw pa rin ang lalapitan nila. Ibig sabihin, gusto ka nilang itest kung paano ka magre-react dahil curious sila sa'yo. Kapag nakikita nilang hindi ka natitinag at chill ka lang, mas nahuhulog sila. Pang-anim, hindi ka clingy, pero sila ang nahuhulog sa presence mo. Hindi ka madaling ma-reach out. Hindi ka nagte-text buong araw. Pero pag nag-message ka, quality at may sense. Pinaparamdam mo na busy ka sa goals mo. Pero kapag kausap mo sila, present ka at marunong makinig. Marcus Aurelius. Quote, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Ang lalaki na marunong mag-control ng attention niya, mas kaakit-akit sa babae. Pangpito, hindi mo kailangan ng validation, pero naa-attract mo ang respeto ng iba. Komportable kang kumain mag-isa, magtrabaho mag-isa, at gumawa ng desisyon nang hindi kailangan ng approval ng kahit sino. Mas naa-attract ang babae sa lalaking may sariling mundo at hindi dependent sa validation nila. Pangwalo, marunong kang mag-alaga ng katawan mo at sarili mo. Hindi ito tungkol sa muscles lang, kundi sa pagiging malinis, mabango, at maayos sa pananamit. Pinapakita mo na kaya mong alagaan ang sarili mo, kaya instinctively, nakikita nila na kaya mo ring alagaan sila.
Pangsyam, may sense of humor ka na hindi pilit. Kapag kaya mong magpatawa sa natural na paraan, hindi trying hard, at hindi offensive, mas lumalakas ang sex appeal mo. Masarap kang kasama, kaya gusto nila lagi kang kausap kahit busy sila. At pangsampo, marunong kang kumalma kahit stressful ang sitwasyon. Kapag may problema o may tension sa paligid, ikaw ang kalmado at magaan kasama. Hindi ka madaldal sa galit o drama, at alam mong piliin ang salitang bibitawan mo. Marcus Aurelius. Quote, "If it is not right, do not do it. If it is not true, do not say it." Kapag may ganito kang attitude, hindi ka lang physically attractive, kundi mentally strong din sa mata ng mga babae. Kaibigan, ang sex appeal ay hindi lang para sa mga pogi. Ang sex appeal ay para sa lalaking marunong magdisiplina sa sarili, marunong respetuhin ang oras niya, marunong respetuhin ang iba, at marunong mahalin ang sarili niya. Kung gusto mong lumakas ang sex appeal mo, ayusin mo ang sarili mo. Mag-ehersisyo kahit simple. Alagaan ang kalinisan at pananamit, at matulog ng maayos. Gumawa ng purpose sa buhay mo. Kapag may pangarap kang tinatrabaho, nagkakaroon ka ng confidence at lalim na nakikita ng babae. Maging present at confident sa bawat kilos mo. Huwag matakot tumingin sa mata. Huwag magmadali magsalita. At huwag maging aligaga. Matutong magsalita ng may sense. Huwag puro kwento tungkol sa sarili mo. Matutong magtanong, makinig, at makipag-usap ng hindi trying hard. Ayon kay Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Ang tunay na sex appeal, hindi mo pinipilit. Ito ay lumalabas sa aura mo kapag ikaw ay naging lalaking maayos ang prinsipyo, maayos sa sarili, marunong magmahal ng pamilya, at marunong magbigay respeto sa babae. Kaibigan, kung nararamdaman mo ang mga senyales na ito, pinapakita lang nito na nagbubunga ang disiplina, mindset, at pag-aalaga mo sa sarili mo. Pero tandaan mo, hindi sukatan ng pagkatao ang sex appeal. Isa lang itong tool para ma-attract ang tamang tao, hindi para abusuhin ang mga babae. Panatilihin mong tahimik, pero bagsik ang mindset mo. Kaibigan, alin sa mga senyales na ito ang nakita mo sa sarili mo? I-comment mo sa baba ang salitang tahimik pero bagsik kung gusto mo pang palakasin ang sex appeal mo sa tamang paraan at pag-usapan natin. At kung gusto mo pa ng Stoic Tagalog advice, alpha mindset, at life tips na magpapalakas sa iyo sa pag-ibig at buhay, mag-subscribe ka na sa channel na ito ngayon. Tandaan, Do it silently. Let the result do the talking. Panatilihin mong kalmado, grounded, at may respeto sa sarili at sa babae habang ginagamit ang sex appeal mo para sa pag-grow ng sarili mo, hindi para sa validation lang. Ayon kay Marcus Aurelius, ang pinakamahusay na paghihiganti ay maging tulad niya na nagkasala.